Good morning po mga kapusa. Tignan niyo po si RR, ang lapad-lapad ng likod. RR, akala ko magpapaslim ka, ba't parang ang lapad na ng likod mo? Ha? <laughs> Diba sabi mo, slim cut ka lang, ayaw mong pataba, pero tinan mo, lapad-lapad na ng ano mo.
No, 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 no.
Lapad-lapad na ng likod mo. Nangyari, RR. Ayan po si RR. Ito po yung babaeng <laughs> grabe yung trip sa buhay. Hindi siya makapag-balance ngayon sa upuan kasi po ginagamit ko ang upuan na pinagsisirkusan niya. <laughs> Kasi nagwo-work si Dada. Maya yung babalance ulit. Di ba RR? Ano, oh, ang nangyari sa katawan mo RR? Ba't lumalaki ka na? Na. <laughs> Ayan po. Good morning po mga kapusa. Ah, ayun RR, na mataba daw siya. Gusto niya slim lang siya. Pero bakit ganyan? Lapad-lapad na ng ano mo. Ng likod mo. Okay lang yung RR. Di ba? Ayan. Good morning po mga kapusa. Bye-bye po. Seryoso po si RR.